Maulang umaga po sa ating lahat. Guys, kumakain po ba kayo nitong aming kinakain ngayon? Ito po guys ay sinugno. Dahil sa maulan po ngayon, ako po ay nagluto ng sinugno pamalit sa bigas. Kasi po tuwing maulan, tradisyon na po talaga namin ito dito sa aming sa aming pamilya, ano po, na tuwing umuulan po ay nagluluto po kami ng sinugno. Sino po sa iyo, sa mga viewers ko, followers, supporters, and friends na kumakain din ng sinugno? Ito po sinugno guys is mabigat po ito sa tiyan. Madali po itong maka, uh, makabusog. Pag tinatamad kang kumain ng kanin, uh, di magluto ka ng sinugno. Ito, masarap to. Para hindi ka maumay sa sinugno, tradisyon dito po sa amin, hindi po ito namin nilalagyan ng, ng asukal. Kundi ito po ay asin. Ang pampalasa po dito ay asin at uh, coco milk or gata. Yan. Kain, kain po tayo guys. Mm. Sarap. Mm. Dahil maulan, malamig ang panahon, yan, the best po itong sinugno sa tag-ulan. Yan. Mm. Kain na kayo guys. Mm. Sarap, malambot ang pagkakaluto.
Bagong pitas yan. Ay, bagong tiba.
Ang sinugno po, pag, ang gawain po ng sinugno guys ay hindi man po yung magulang na saging. Dapat lang po ang pag magluto ka ng sinugno is yung tama lang yung kanyang edad para madali po siyang lutuin at malumoy siyang kainin. Mm. Mm. Kasi po guys, kapag <clears throat> kapag may edad na yung saging, matagal na siyang lutuin. At ang isa pa, kapag may edad na saging, magaspang, matigas, mahirap siyang ngata-ngatain. Pero pag yung tama lang ang kanyang gulang, katulad nito guys, hindi siya masyado magulang. Masarap, matamis.
Hello.
Uh, parang, kahit, para, kahit walang asukal, para siyang lasang matamis kasi gawa po ng niyog.
Hello.
Gata po ng niyog. Sarap. Comment nyo guys kung kayo po ay kumakain itong ng sinugno guys. Uh, pakilagay rin po kung taga saan kayo. Kung ganito rin po ang tradisyon ninyo tuwing umuulan. Pag masama po ang panahon, talagang ito po ang aming pinapalit sa bigas. Para makatipid po ng bigas, mahal po ang bigas. <laughs> Yan. Ito po, nakakakain ito guys, kahit walang ulam. <clears throat> Pero pwedeng i-partner dito guys, tuyo. Yan, bislat, na, uh, inihaw, pinirito, uh, isda na pinirito, yan. Pero yung mga sinabaw, hindi man po dito pwede, yung gulay. Gulay pwede, kung gusto maggulay. Kung tag-ulan, mahirap maghanap ng gulay. Kaya sinugno na lang po ang aming kakainin. Kumain na po kami ng pangumagahan kanina. Ito po ay aming uh, ngut-ngutin. Kumbaga ngut-ngutin po. Pamalit sa bigas. Pwedeng hindi na po kami kumain ng pananghalian kasi ito po ay mabigat sa tiyan. Madali po ito makabusog. Sarap. Ay, yung mga pinsanan ko dyan sa Marinduque. Mm, kain po tayo ng sinugno. Mm. Maulan po dito sa Oriental Mindoro. Gloria. Wow. T V, K M. Alam ko nakatuto ka. <laughs> Mm. Sinugno, sarap. <laughs> Juan. Mm. Shout out sa inyong dalawang mag-asawa dyan. Mm. Tiya, Tiyo. Ay. In heaven si Tiyo. Um, yan. Alam ko kumakain din kayo nito eh. Sinugno, sarap. Yan. Mm, sarap. Creamy creamy guys. Dalawang piling na saging na um, binaltan ko guys. Ang katumbas nun guys is dalawang buong niyog. Yan. Iluto ko muna po ito sa asin. Oh. Nilaga ko po muna ito sa asin. Tapos kung kundi na po ang tubig, saka ko po ina-add yung gata. Para hindi po masyadong mag ano, mag amoy sunog. Amoy sunog po kasi kapag yung naglagay ka ng paglaga, mayroon na agad gata, is maano po, ma, ma mapait-pait, medyo maitim-itim. So hanggang dito na lang po guys ang aking videos. Hindi po kami makapag-live kasi masama po ang panahon. Kaya thank you for watching guys. Sana nagustuhan nyo. Like and share naman po. And bye-bye!